Apple mango. Good day mga gaw, isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Welcome lang po dito sa aking channel. Uh, for today's video mga gaw ay magtatanggal po ako nitong mga papel na nakabalot dito sa bunga ng mangga. Ito po agaw ay apple mango at meron ng karamihan dito ay hinog na o malapit nang mahinog yung iba. Meron na pong yellow, kaya lang po hindi pa po ito pumula yung balat dahil po nakabalot po ito ng papel. Kaya ito po ay tatanggalin ko ngayon para naman po magiging mapula-pula yung balat ng apple mango. Yan. Kasi po kapag hindi po ito tatanggalan ng papel agaw ay ganun pa rin po yung kulay. Dilaw at saka kulay green yung balat. Kulay dilaw po yung balat niya kapag nakabalot po ito ng papel. Pero pag tinanggalan ko po ito agaw, tsaka palagi po ito masisikatan ng araw, ay pupula din po ito. Yan po yung nagbibigay additional na ganda ng apple mango. Yan. Ito agaw, sobrang laki. Yan. Pag nasisikatan po yan ng araw ay pupula din yan. Taran.
Charan. Tapos ko na pong makuha yung nakabalot na papel. Yan, hintay-hintay lang ako dito agaw ng bale mga isang linggo. At ito po ay magiging mapula na yung balat niya. Yun po yung nagbigay kagandahan ng hitsura ng apple mango. Yan.